Ginoong uh, Balatbat, sino po si Ginoong Balatbat? Kayo po yon? Totoo po ba na kayo po ay uh, nagde-deliver po ng pera doon po sa bahay ni uh, or sa condo ni Congressman Zaldy Co? Uh, will you attest to that po na totoo po yung sinasabi ng boss ninyo?
Ah, Your Honor, ah, bali ako po, ah, isang beses lang po ako nakapag-deliver doon.
Gaano karami po yon kung inyo po natatandaan, ilang maleta, ilang sako yung dineliver po ninyong pera?
Ah, Your Honor, ah, sa pagkakatanda ko po, ah, mga nasa six to eight na maleta po.
Six to eight na maleta.
Ah,
Alam niyo po ba kung magkano ang halaga noon? Di ba kayo sinabihan kung magkano?
wa- wala po kaming idea, Your Honor.
Saan po ni din- dinala? Pero alam po ninyo na pera po ang laman ng maleta po na yon.
Ah, hindi po kinonfirm na pera, so wala po kaming idea.
Okay. Saan niyo po dineliver yung mga maleta na yon?
Ah, nung nasama po ako doon, Your Honor, ah, sa Valle Verde po eh.
Ito po ba yung bahay ni Senator, uh, ay, ni Congressman ako sa Valle Verde six?
Ah, bahay po siya pero hindi ko po alam kung kay Senod, ay, kay, kay sa
Sino po ang sumalubong po sa inyo doon?
mga tauhan po yung nandun, Your Honor.
Mga tauhan. Wala pong resibo na parang acknowledgement receipt or what? Basta i-deliver niyo lang po doon?
Ah, hindi ko po alam, Your Honor.
Alright, may papakita po kami slide ng bahay po. Ano po, kung ito po yung bahay na sinasabi ninyo na dineliver po ninyo sa bahay ni Congressman Zaldy Co. Pakilagay po yung bahay. Kung ito po ba, ma-confirm lang po.
Your Honor, ah, magkaiba po yan, Your Honor.
Ah, magkaiba.
Opo.
Ah, okay. Yung sasakyan ho na yan, alam niyo ho yan? Yung N F I six three one nine?
Ah, Your Honor, bali yan po yung nag-pick up po ng... Yan po kasi, Your Honor, yung sa Fairview po.
Ano naman yung sa Fairview?
Bali yan po yung dinadala namin ni Christian ng
Dinadala po na...
mga maleta din po yung dinadala namin.
So, hindi lang po isang beses. Kasi kung dinadala po namin, iba, sabi nyo, iba, iba naman po ito. So, ibang sasakyan naman po ito.
Ah, opo, Your Honor. Bali po kasi yung, yung sa sinasabi niyo po na yung sa Valle Verde po, isang beses lang po nakapagdala doon eh. Yung, yung sa ano po,
Yung ito.
iba, iba po yan nung ano eh.
Sino po ang dinilibera na naman ninyo ng pera dito? Itong gamit yung sasakyan na ito.
Hindi, ah, Your Honor, hindi po kami ang may gamit ng sasakyan na yan.
Pero kasama po yan dyan sa inyong office, itong N F I six three one nine.
Ah, hindi po. Bali po, yan po yung sasakyan ng kumuha ng mga maleta.
Ah, yan po. So, nag-exchange lang kayo.
Opo.
Galing po sa sasakyan ninyo, inilipat nyo po dyan.
Ah, bali sila po yung kumuha sa sasakyan namin.
Saan po ang nag, uh, nangyari itong transaksyon na ito na palitan, na ikarga from your sasakyan to that sasakyan? Saan po nangyari ito?
Ah, sa Phoenix uh, Petroleum po, sa Dahlia Street, Fairview po.
Doon po nangyari yung palitan na inilipat sa inyong sasakyan yung pera.
Opo.
Okay.
Opo.
Alright, babalikin kita mamaya. Mister Christian, ikaw naman po, ilang beses ko kayo nakapag-deliver ng pera po sa sinasabi ni uh, D. Alcantara?
At kani-kanino po ang inyong pinagdeliveran?
Ah, doon po sa Dahlia po, ah, pitong beses po.
Dahlia.
Opo.
Ano po yung Dahlia?
Yung ito pong binanggit ni po, Fairview po.
Sa Fairview. Okay, ilang maleta naman po yung dineliver nyo ho doon?
Ah, per deliver po, nasa eight to ten na maleta po.
eight to ten na maleta. Nagtina-transfer din po ninyo? Hindi.
Opo, opo. Kasama ko po si Mister Andre. Ako po, si Andre po.
Kasama si Engineer Alcantara. Ah, si Andre.
Ako po yung driver niya.
Kapara kanino daw po yon?
Hindi po namin alam, Your Honor.
Hindi nyo alam, pero may sumasalubong. Ilang beses pong ganun transaksyon ang uh, ginawa ninyo, palitan po o nililipat yung maleta?
Din, dyan po sa Dahlia, pitong beses po.
Pitong beses.
Opo.
Ano yun? Buwan-buwan, linggo-linggo?
Magkakaibang araw po, Your Honor.
Pero sa loob ng isang buwan.
Hindi po.
Mga ilan, pagitan, ilang buwan, ilang araw?
Ah, sa November po, ah, limang beses po. Tapos meron pong January tsaka March po.
November, January, at saka March.
Opo.
D. Alcantara, will you confirm? January, I mean November, January, at saka March?
Posible po, Your Honor. Hindi ko lang po talaga ma-recall.
Sa, saan galing po itong pera? Advance po ba ito ng mga kontraktor? Kasi, abay, pinag-uusapan pala yung budget ng November, eh may budget na po kaagad si, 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 si Congressman ko.
Your Honor, ah, ad, ad, advance po, Your Honor. Actually, iyan po.
Advance payment.
Opo.
Yung, yung sa sinasabi niya pong anim, pitong maleta, approximately mga magkano pong pera ang laman nun? Anim na hanggang walong maleta.
Normally po, ang isang maleta, nagre-range po from thirty to forty million, pagkakatanda ko po. Kasi nilalagyan po namin ng numero yon para po for total. Normally po, mga thirty to forty. Pinakamababa na po yung pag maliit po yung maleta, mga nasa twenty-five. Meron pong, hindi ko po matandaan kung meron po kaming isang maletang malaking malaki na kaya po yung fifty. Pero bihira po yung fifty. forty to thirty to forty po normally ang isang maleta po. Ang for the information po, yan pong pictures na yan, ah, hindi rin po namin talaga alam kung saan po sila magpapalitan. Pero ang pagkakatanda ko po, yan po yung mga, hindi po kay Cong Zaldy yung delivery na yan. Dahil ang kay Cong Zaldy po ay puro sa Valle Verde at sa B G C.
Eh, sino, sino po yan?
Ang delivery na po yan, yan po yung uh, di-deliver po kay uh, Usec Bernardo. Tingin ko po.
Ah, bakit sa Fairview po?
Hindi po namin alam, meron lang pong binibigay na number tapos inuutos ko po dun sa ah, chief of staff ko, kay Carlo, and si Carlo na po ang nakikipag-usap sa mga driver.